Mga kabukid yan, oh. Mabuti na lang ay napansin natin agad. Malapit na palang masira to. Ayan, oh. Kaya re-repair natin ngayon mga kabukid. Okay na mga kabukid, oh. Susunugin na lang natin itong ano na to. Okay na ulit. Magagamit na natin ulit mga kabukid. Sayang kasi kung itatapon ko lang, buo pa naman to. Buo pa. Hindi pa ito nakaranas ng short cord na ano. Kaya ang gagawin natin dito, diretso to sa scratch pen. Yan. Papasok na natin siya. Unang tali pa lang niya, kaya dito siya muna sa loob para hindi mapilay o masira yung kanyang ano, paa. Yan.
Yan, para iwas pilay. Kasi dito sa scratch pen, limitado yung ikot niya dyan eh. Hindi niya masyadong hatak-hatakin yung itong lubid para makaiwas sa pilay. Nangahabol na kasi yan mga kabukid ng ano. Nangahabol na siya ng mga inahin. Kaya tinali na natin.